Sinabi naman ni Senador Aquilino Pimentel na maaaring padalhan ng Senado ng written interrogatories si Pangulong Benigno Aquino III kaugnay ng Mamasapano clash. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
Written interrogatories. Ito ang tawag sa ipinadadalang katanungan sa isang tao o partido tungkol sa anupamang bagay. Maaring iserve ito sa pamamagitan ng mail o sulat o personal na i-deliver. Ayon kay Senador Koko Pimentel, isa ito sa opsyon upang makuha ang panig ni Pangulong Benigno Aquino III ukol sa mga katanungang ipinupukol sa kanya kaugnay ng Mamasapano clash.
Pwede rin yun, pero hindi ganun ka-formal, ano eh. He's not forced to answer. Okay lang, but we can send him questions.
Sinabi rin ng senador na hindi maituturing na worst crisis ang Mamasapano incident sa kasalukuyang administrasyon.
Hindi ko nararamdaman ang clamor for a regime change. Hindi ba yung DAP? Yung DAP kasi, ano yun eh, it is entire government ang DAP eh. Ay yung coup kasi, ano naman yan eh, pwede namang katang-isip lang yan eh.
Ayon naman kay Senador Poe, makatutulong kay Presidente Aquino kung isapubliko ang naging pahayag ni resigned PNP Chief Alan Purisima.
Pero dun sa nakikita ko naging testimonya niya, pwede talagang ilabas eh. Para sa akin, sa tingin ko, mas makakabuti pa sa presidente.
Sa susunod na linggo, didinggin ng Senado ang Mamasapano Truth Commission Bill. Ayon naman sa Malacanang,
Then we'll have to see what comes out of the Senate hearing when it comes to that. I mean, on the side of the executive, you have a BOI that has been constituted to make the necessary investigation.
Sa Lunes, inaasahang matatalakay ang ulat ng Board of Inquiry sa Mamasapano Clash, ang sariling investigasyon ng MILF at ang posisyon ng Department of Foreign Affairs ukol sa ilang isyong may kaugnayan sa Mamasapano Operations. Bryan de Paz, UNTV News Worldwide.